Alam nyo ba na ang sundalo na ito ay nakipagdigma at nanirahan sa isang isla sa Pilipinas na mahigit 3 dekada dahil tumanggi itong maniwala na tapos na ang isang digmaan? Kilalanin natin si Hiroo Onoda. Siya ay sinanay bilang intelligence officer sa isang commando class ng Nakano School at kinalaunan ay nagsilbi sa kanyang bansa bilang lieutenant ng Japanese Army. Sa mga huling parte ng World War II, habang patuloy na kinukubkob ng mga Amerikano at Pilipino ang buong Pilipinas, si Hiroo Onoda ay pinadala sa isang isla sa isla ng Lubang upang mapabagal ang pag-abante ng mga Amerikano papunta sa Manila Bay. Tiwala ang mga superior ni Onoda noon na kayang-kaya niyang magawa ang misyon na ibibigay sa kanya. Simple lang naman ang trabaho ni Onoda sa isang isla. Ito ay isabotage at pasabugin ng kahit anong daungan o paliparan na maaaring gamitin ng Allied Forces sa isla na kanilang hawak. At nung dumating nga ang tamang pagkakataon para kay Onoda na pasabugin isa-isa ang mga daungan, ay hindi sumunod ang ilang sundalo na may mataas na ranggo na kasama nito. Sabi ng isang opisyal kay Onoda na maaari pa nilang mapakinabangan ang mga daungan at paliparan upang makapag-evacuate ang mga kasama nila kung sakaling hindi nila madepensahan ang isla mula sa pag-atake ng mga kalaban. At since mataas nga ang ranggo ng mga ito kaysa kay Onoda, ay wala itong nagawa kundi sumunod sa kanilang mga desisyon. At noong February 28, 1945, ay umatake na nga ang puwersa ng mga Amerikano sa buong isla. Sa una, ay nagawa naman nilang madepensa nito kahit nagsagawa na ang mga Amerikano ng pambobomba galing sa ere. Ngunit sa laki at lakas ng hukbong sandatahan ng mga Amerikano, ay nauwi lamang ito sa isang massacre na ikinasawi ng libo-libong mga sundalo sa isla. Hanggang dumating sa punto na apat na lang silang natitirang buhay dahil marami sa kanila ay hinuli ng mga Amerikano at yung iba naman ay nag-evacuate. Kabilang nga sa mga tumakas ay ang commanding officer nito na si Major Taniguchi. Nagbigay ito kay Onoda ng huling habilin bago ito umalis sa isla. Ang sabi nito na kahit anong mangyari ay wag na wag siyang susuko sa labanan at lahat ng maaaring sundalo na hindi nila kasapi ay kailangan itong patayin dahil babalik naman sila sa isla sa mga susunod na taon. Ngunit wala itong eksaktong date kung kailan talaga sila babalik. Pero para kay Onoda ay isa ito sa mga misyon niya sa isla at panghahawakan ang order na ibinigay sa kanya hanggang sa bumalik ang kanyang commanding officer. So pagkaraan lang ng ilang mga buwan,